So karon nga video mag Bisaya lang ko pag voice over, mag-try ko. So pag mata pa diay nako ani, nag-ice na siya. So nagbalhin na po diay ko og bag-o nga accommodation. Naa na ko sa hotel nag kuan karon stay. So duol-duol na siya sa among trabahoan pod nga hotel. Sa lain pod mi nga hotel nagstay, wala sa amo ang hotel. So mao ni siya ang kuan diri sa among gawas. Imong maagihan before ka mag-duty, tan-awa ang mga kahoy, puro na ice. So sana all, makasana all na lang gyud ta ani kay tugnaw na kaayo diring dapit. So sa una diay no, kay ganahan ko kanang kuan, kanang makakitag ice ice, pero karon nga naa na ko diri kay kanang hasol kaayo siya kay digya siya sa imong pag-duty, tapos tugnaw kaayo, grabe. Pero okay lang, at least naa na ta diri, tuloy pa rin ang ating mga pangarap sa buhay. Charot. So mao ni ang among kanang kuan, gawas sa among accommodation sa hotel. So grabe na ang ice. First time na ako ni siyang nag-ice karon nga tuig kay bago pa ko na-assign diri sa city kay dati na-assign ko sa province. So naa na pud ay ko diri karon sa city nagtrabaho. So mao na ang hotel nga among gistihan. Paingon na pud ay ko ani sa akong duty. Moagi lang ko dito sa kanang nay ukay-ukay kay mangukay ko og jacket kay grabe gyud katugnaw diring dapita. Tan-awa ninyo ang ice. Grabe gyud siya as in. So magsakay ko ani og kanang train or tram ang tawag diri kay naa man diri dapit ang kanang kuan, hulatanan sa mga pasahero, sa unahan lang siya. So ang kuan ay pod ay diri is ang transportation, tram ug bus. So dati kay duha man ko ka rides or duha mi ka kuan, basta magsakay mi first og bus tapos magtram na pod mi dito sa Labni. So gibalhin mi kay layo kaayo, pero okay ra ati sa dako-dako among kwarto, duha man mi kabuok, Pilipino pod akong kauban. So ang akong kauban taga Luzon ni siya, Tagalog. So mao ni dire ang among kuan dutyhanan. Tan-awa tong blue nga building nga murag na stripe, mao na ang among dutyhan nga hotel. So ang kuan pod ay diri ang transportation is lagyo pod ang imong lakwon, sa main road siya kay walay door to door diri, puro gyud lakaw diri. Kung moanhi ka diri sa Europe, so maana na gyud kag lakaw diri, as in lakaw lakaw. <laughs> So naada na lang pod ko ay diri no, kay kuan diri grabe gyud ang lakwon diri nga mga lugar sa city.
Katong bag-o pa gani ko kay nawala-wala gyud ko diri kay kanang dili ko anad bitaw sa kanang train train. Tapos gibutang ko sa pangbuntag, hala, nayawaan gyud ko diri kay nawala-wala ako ba. Tapos wala ko kabalo sa mga shortcut nga agihanan. So mao tong gibalin ko og panggabii. So panggabii na ko karon permente. Okay na ko sa akong trabaho, at least makadala pa kog mga pagkaon. Okay ra man pod basta mag-close na. Tapos basta laban lang ta diring dapita kay bugnaw na kaayo. <laughs> So sa gusto nga mo inspiring nga mag-apply sa diri sa Europe, apply lang mo. Try lang, basin diay ma-select mo sa employer, di ba? Swerte-swerte lang ang pag-abroad. Kaya tuloy pa rin ang pangarap natin, charot. <laughs> So happy ta diay ko ani sa among dutyhan kanang building nga blue. Para makabalo ang tanan, charot. Kuan diay na cross country lang ko, gikan diay ko sa Qatar, is OFW ko sa Qatar. Nagtrabaho ko didto sa KFC or Americana Company 5 years and 9 months. Tapos gigrab nako ang opportunity diri kay gusto lagi tag Europe, char. <laughs> Churo, pero wala man po ko nagkuan nagmahay sa akong desisyon. Worth it man po tanan, worth it tanan ang akong desisyon kay okay man akong trabaho ug akong sweldo, okay siya. So basta dili na ka mag-inarte diring dapita, naagi kay trabaho ug makakwarta ka. So laban lang yun ta diring dapita kay bugnaw na kaayo. <laughs> Sa ako rin gitrabahoan nga hotel is daghan kaayo yung mga Pilipino nga mga trabahante nga taga sa kusina na assign. So dili ra po kaayo ko ma homesick kay naay mga Pilipino. Kay bag-o ni siya nga open nga hotel, mga 5 months pa ni siya. Tapos diri ko na balhin kay nag-close na ang kuan, ang province or mga isla kay kanang winter. So walay mga tourist nga mga guest. So naa na ko diri sa karon sa city, sa Zagreb City na assign. Okay man pud siya. Pero ang transportation lang diri kay grabe kalisod kay lagyo ang mga accommodation. Nakuratan gani ko tong first day na ako diri kay sakit gyud kay akong mga tiil ug kanang na stress ko kay kanang dili na kay ko katarong og tulog. Kay tungod akong schedule 5 AM, na assign ko dati sa breakfast, kanang mag dira ko sa kuan pagkaunan sa breakfast mag-assemble.
Tapos mag-refill ba, tapos sa kuan kayo sa ako, kanang lisod sa akong part kay lagyo, layo kaya mo accommodation, duha ka rides, magsakay kog bus first, tapos mag kuan na po dayon ko, mag tram or mag train. So lagyo po ang lako nimo, so dili siya kanang murag basta lagyo ang mga lakonon diri kay layo ang mga terminal ba og mga sakyanan. So mao to, nag-ana ko nga dili na ako kaya kay kanang ang bus timing dili siya permanente gyud ko malate sa akong schedule. So ana ko mag-closing na lang ko. So gibalhin ko sa closing. So closing na ako mga schedule karong panahon na. Okay lang sa ako, thankful Pagyapon ko kay wala ko natingga kay kanang lain-lain gyud ta kanang mga agihan diri, swerte-swerte, lain-lain ta og mga ma-experience kung mapaingon mo diri sa bansang Croatia kay lain-lain pud atong mga trabaho, lain-lain pud atong amo.
Hindi nila alam.
So laban lang gyud ta diring dapita ug amping ta sa atong pag-abroad diri. Sa YouTube na lang diay po na lang ko mag kanang mag-upload og ako mga video, sad to say kay ang akong Facebook nga Nandy L Salas dili na siya ma-open. So diri na lang ko mag-focus sa akong YouTube, bahala na kung unsa may kahinatnan ani, basta magpadayon lang gyapon ko sa akong mga pakandoy kay basin moabot ra ng panahon nga, di ba, mo boom na siya, char. Malay mo, pila ray kuan kanang palad sa unggoy, di ba? Ipadayon lang gyapon nako ang akong mga drama sa akong kinabuhi diri sa bansang Croatia. So i-share nako kung unsa ako mga makaagi diri. So abang-abang lang sa akong mga upload kay murag busy pa ta karong panahon na kay bag-o pa ko diri sa city. So isa pa ko ka bulan. So mag-adjust ga-adjust pa ko sa kuan diri sa accommodation og sa work kay lain nga bag-o na pod dayon ay bag-o na ang akong mga katrabaho. So new environment na pod. So kaya mag-adjust adjust sa ako, tapos mag-share ko sa akong mga kuan diri na agihan sa Croatia para makakita mo og makakuan mo sa akong mga drama diri kung unsa man gyud, kung okay ba ang Croatia. Para sa ako, okay siya, pero lain-lain man gud tag mga kanang maabtan diri og mga experience ba. So depende na sa imo. Ang tip lang nako sa imo kung mag-apply ka is dapat Ang imong sweldo, sweldo gyud ang imong unahon nga lantawon. So kung ang imong sweldo karon dako sa offer, so ayaw na lang pag-anhi. Kung ang offer is times 2, okay okay pa na siya pagkagaya sa ako kay kanang ang akong sweldo na times 2, so okay ra nga akong gi-grab ni nga opportunity kay murag katong akong company sa una, murag na toxic na pud ko kay kanang nagstrikto na kaayo among company, tapos gamay ra pud gyud among sweldo, tapos grabe ka stress. Dayon mao to nag-decide ko nga mo abroad, mag cross country ko diri sa Croatia. Worth it man tanan sa ako kay okay man sa okay ang akong naabtan diri. Naka-work man dayon ko kay gikuha ko sa akong employer. So iba-iba pod ang atong makuan diri kay naa poy mga kuan pare anang sa seasonal or sa winter time. So naa gyuy matingga kay maghulat sa work permit, pero ako nagpasalamat gyud ko nga nagpadayon lang gyapon ko ug wala ko natingga, nagpadayon lang ko og gyapon og work karon. At least naa ko'y masweldo, di ba? So lain-lain gyud ta ninyo og maagian. Mao na ang inyong isipon pod kung mag-apply mo, dapat inyong kuanon ang inyong trabaho. Pero sa ako ang case is okay man sa ako ang seasonal work ra ko. At least kung mabalhin-balhin ko og kanang kuan location og work, okay ra sa ako kay para ma-explore na ako ang kani nga lugar. So laban lang gyud ta ani diring dapita og God bless you everyone and thank you for watching. Paki-share og comment kung unsa man ang inyong gusto nga akong i-video diri kay basin diay mahatagan na ato kuan pagtagad. Charot. <laughs> Bisaya kaayo. So kani diay is duol na ni sa among location nga sa among dutyhan. Naa na diri ang hotel dapit. Sa gawas ni siya sa hotel. Nag-video-video ko kay kanang first nga day nga grabe ka nga ice gyud, nag snow na gyud siya. So God bless you everyone and thank you for watching. Daghang kayong salamat ug abangan pa ninyo ang akong mga bagong drama nga i-share sa inyo. Mag-comment mo kung unsa inyong gusto nga mabalaan diri kay para atong mahatagan og video or pagtagad ang inyong mga kuan pangutana. Daghang kaayong salamat sa inyong tanan and God bless you everyone. Have a nice day og daghang kaayong salamat sa inyo ha. Amping tang tanan sa lahat ng OFW around the world, Middle East, Europe. So laban ta diring dapita. God bless you everyone. Thank you.